Halaga ng 1,500 ni dalawang piraso na po.
Ewan po. Si Madam
Bagong silang,
Bagong
Maureen.
dalawang piraso, oh.
silang. Uy, dalawa.
Oh, siyempre. Saan ka pa?
So, kanina ka pa, bumaba ka nga riyan, malaglag ka.
Oh, mahulog ka pa, oy, mahulog.
Loko tong langaw na to, laki.
<laughs>
Bumaba ka nga riyan, pare.
Oh.
Oh.
<laughs>
Yung tinatawag po nito, mga replika lang po. So ikaw pa mag-isip po kung sa halagang 1,200 po, brand new o rigba ba yon? Hindi po.
So, replica.
Mga replika lang po itong mga klaseng mga sapatos. Sa pangalawa po ng mga original po to.
Oo.
Tama ba ako?
Oh, pangalawa, doon sa original.
Tama lang, sabihin mo lang. Pangalawa sa mga original po.
Oh.
Pero dito po sa mga... Oh. Oh, ito. Ito po. Ipapakita ko sa iyo dito sa Evangelista, dito sa mga latag ni G. Lakay, sa halagang 1,200. So ilalagay ko to sa mall to. Ang presyo nito 1,800 na po to. Pag ilagay ko sa mall.
Ang isang pares.
O isang pares.
Dito.
Dito 1,200 lang.
Oh, laki ng diferensya, no?
Pang basketball pa to, yung mga tumutunog to.
Oh.
Yung nagbabasketball, mahilig talaga yung mga
Oh, oh, di ba?
Ma'am Emilita, sino si Kabarbers dyan? <laughs>
<laughs> Iharap mo, iharap.
yan. So ito, kabarbet ito.
1.8 nga to, binigay ko lang 1.2 kay Bossing.
1.8 pero nabili niya 1.5.
1.2 lang, boss.
1.2. Wow. Oh, yan na, nilalagay na sa karton, no? Jordan
Jordan 5.
5, guys, ang nabili. So, halagang 1,200 lang. Grabe. 1,200 guys doon sa Jordan 5 nabili.
Barato, duha ka bok, 1.5.
Grabe, oh, yan na.
Duha ka bok pare.
Wala na.
Duha ka bok pares, 1.5. 1.5.
So, pili-pili na kayo. Yan, para makapag-avail din kayo ng mga sapatos dito, ng mga gagandang sapatos. Nike, Jordan, Jayson Tatum. Iba-iba mga idol ang mga sapatos dito, no?
Yan, tuloy-tuloy lang po mga guys, pili-pili lang po kayo.
Yan, punta lang kayo rito sa kaba ng Evangelista Street, Quiapo. Dalawa binili, idol.
Dalawa, idol.
Magkano yan? Dalawa.
1.7 lang, boss.
1.7?
Oo.
Grabe. My God, ah.
Yun, oh.
Dalawa.
Yan, shout out po kay ma'am, sir.
Shoutout kay ma'am, saka kay sir.
Shout out po.
Thank you po ng marami.
Yan, so nakabili na rin kayo.
Sulit, oh. Ito, oh, ganda, oh. Incredible, oh. Magkano dyan?
Sa'yo ba to?
Ito, oh.
Sa'yo? Sa'yo to?
Ito.
Doon ka dati naglatag sa
Incredible, oh.
Pangilin daw.
ano.
Nakaway niya si ano,
Oh.
magkano daw yan, boss?
Good.
Sabi ka na ito.
750.
Oh, 750.
Itong Dragon Ball to yung malaki, magkano to?
May libreng ano.
Yung malaki.
Oh, laki oh. 29.
Ha?
29.
29?
1, 2,000.
Grabe.
Ay, idol natin oh.
Lakers to, ah. LeBron James.
Si ano, LeBron James.
LeBron James.
Ito, Super Saiyan si ano, Vegeta.
Oh, grabe, oh.
2,900 Naruto,
2,900. San Goku, idol.
2,900.
Si ano pala to? Si... Ano kamo to? Ano kamo to? Joker. Oh, Joker.
Si Joker.
Joker.
Ay, dami rito,
Sulit.
mga naghahanap ng mga koleksyon ng mga laruan, no?
Oh, bibigat oh. Oh, tama. May ano pa oh, sigarilyo. May anong tawag niyan?
Slam Dunk si ano? Juhoko.
Saan? Oh, lupit no?
Magkano?
29.
29.
28, 29. 2,800. LeBron James.
Grabe.
Yan si ano, Sakuragi ba yan?
Ganun din ang presyo.
One piece.
29 din.
Oh, ito ang ganda nito oh. One piece.
Oh, to one piece. Grabe mga idol, oh. Mga laruan dito, oh.
Ito ang ganda oh.
Grabe, gaganda.
Oh, gaganda no?
Oh. Tol, thank you dyan.
Kaya magkano naman yan? Dito magkano naman? 200, 200 daw yan.
200.
Lahat ng ori, 200 mga ganun.
Ito si Idol oh, ang ganda oh.
Ito yung mga ano ng NBA, no?
200.
Grabe.
Idol ko pa naman yan, Stephen Curry.
Si Stephen Curry.
Ang galing yan.
Gumagalaw yung ulo, oh.
Oh, shooter yan eh.
Oh my God.
Oh, ito pa.
Carry.
Si ano, Kobe Bryant.
200 lang, 200. So mga spring to mga.
Ganda oh.
So may mga kotse ka, pwede rito sa harap ng kotse.
Oh, ito pa oh, ayan oh.
Michael Jordan.
Oo. 200 daw yan, 200.
200 din.
Grabe. Lupit.
Maganda mga idol, oh.
Oo.
Sila, ano, Naruto. Si mga ano ng Avengers, oh.
Uy, gumagalaw yung
Si Deadpool. Si Batman. Nandito mga Dragon Balls, guys.
kompleto, no?
Nandito, oh.
Maganda, no?
Oo, mga pang NBA na player, guys. Nandito pa rin, oh.
Sabi ng pista.
200. Grabe, 200. Ganda yan. Pang display mo.
Pag maganda na yung, pag naayos na yung shop ko.
Oo. Dikit mo yung dalawa, display ka dyan, no? Kuha ka.
Ayan, idol ko yan. Ayan, ayan.
Yan. Christmas light na, oh. Guys, sa mga gulong, oh. Gulong. Mga gulong ng kariton, mga ano ninyo, no? Kaya magkano dito? Magkano? 150, mga idol, oh. Sa mga nangangailangan nito, oh.
Dito. 200. Oh, kay idol pala to. Yan, 200, no? Yan, dami rito guys, mga gulong ng mga upuan ng pang office, no? To, pang office. Dito, te. 70. 70 pesos mga idol. Dito, sa mga ganito. Yan, oh.
Guys, ito, 180.
Magkano naman dito? Oo. Ha?
180.
180. Ito yun, ito yun, ito yung mga yon. Ah, ito, puti.
Ito.
Oh, guys, oh. Haba, no? So, nag-iiba-iba yung kulay.
Ito yung green wire.
Oh, yun, oh. Yan, Facebook ko yung Lan Khobuntin. YouTube channel ko, Khobuntin Vlog. Magkano?
60 lights.
60 light siya, magkano?
250.
250 mga idol dito. So, sa mga may need ng mga Christmas light, no? So, dito kayo guys, sa kahabaan ng Evangelista Street guys, napakaraming Christmas light guys dito, no? Iba-iba yung mga look niya, mga idol, oh, sa mga balls niya, no? Oh, yan, no? Meron din mga malalaki, idol. Oh, meron din. Oh, shout out sa mga may need nito, no? Yan, so magkano, idol?
Dito, 280.
Oo. 280.
Ito naman, 500 lights, 50 meters.
Yan. 500 lights. Okay.
Meron namang ano,
Magkano yan?
ito, 900.
Oh. 900, mga idol.
Meron naman 100 lights.
Okay.
100 lights, 1,000 lights, 100 meters.
Magkano?
Ito, 17.
Oh. 1.7, mga idol. Oh, yan dito kay pumunta guys sa kahabaan ng Evangelista Street, no, Quiapo, no. Yan, shoutout sa'yo, idol, ah. Thanks na marami dyan. Te, thank you. Ay. Mga idol, shoutout yan.
Ilaw, ilaw.
Ilaw. So, pwedeng kunan, idol. Kunan natin. So, magkano dito sa mga street na light na to?
40 per pieces.
40 per piece.
Sa 15 lang to, 15.
15 pesos.
Oo. Per piece.
So, per piece. Ano to, idol? 12 volts?
12 volts.
So, gamit pang motor.
Oo.
O, mga pang sasakyan, no? Basta 12 volts, pwede.
Ah, pwede. Series lang, 24 para ganun, no?
Oh, ganda, oh. Iba-iba.
24 volts yan.
Yan ang 24 volts.
Oo, yan. Mga naka-series na yan.
Oh, mga pang truck na ano, no?
Ah, sila mga pang-complete naman yun, pang kwarto yan.
Oh, sa inyo yan, idol, dyan.
Ah, yan.
Anong pangalan yan? Weyo.
Ah, dyan tayo.
Oh, so sa mga may need ng mga street light, no? Ng mga pangsasakyan, no? Mga busina. Dito kayo pumunta guys sa kahabaan ng Evangelista Street, no? Yan, oh, mga pangmotor na light, oh. Idol, dito, sa isang set na to.
Ayan, ganyan, 700 lang yan. Ito, 350.
700 to dito guys. Ito yung 350. So anong pinagkaiba dahil malaki?
Ah, dalawang kulay, ito, 3 colors.
Ah, 3 colors dito mga idol. Ito yung dalawang kulay siya. So shout out sa mga may mga motor, no, mga idol. Punta kayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street, no. Quiapo. Ganda, oh, lalaki, oh.
Evangelista Street na.
Oo. So ito idol, ano naman to?
Ayan, mga wangwang naman yan sa mga patrol naman yan. 3 tone.
Ah, sa mga 3 tone.
Oo, ayan.
So magkano din dyan?
150 lang, dito, 250 lang. Headlight naman yan.
Ah, ito headlight.
Ah, headlight naman yan.
Magkano din dito, sir?
250 lang.
250. Grabe, mga idol, ganda. Parang ganda ng mga... Ba talaga, no?
Ah, ito, side mirror, yan.
Side mirror. Anong motor to?
Street King.
Sa bike mo, service mo bike.
450 lang ganyan.
<laughs> 450.
Universal yan.
Oh, guys, oh.
Universal yan.
Universal, oh.
Universal.
So, ito yung pwesto nyo.
Ah, yan, yan. Way lang.
Pwede bang gawan?
Thank you so much.
Yan, thank you mga idol, ah. Yan, dito lang. Shout out. Shout out. Ito guys, yung kahabaan ng Evangelista Street, no? Patungo ng Quiapo Church, mga idol. Yan. Si ma'am, oh. <laughs> Kita ulit kami. Ay, shout out, mama. Daan po muna kami. Ate, painom. <laughs> Daan muna kami. Oh, ganda ng mga ano guys, mga damit ni Nazareno sa kanila Mama Mary, lahat na ng mga santo mga idol nandito sa Quiapo Church, no? Yung bumili ng mga souvenir, mga idol, tulad ng mga rosary, Bible, yung pocket Bible, saka mga bracelet guys, no? Mga santo na iba-iba dito. Dito kayo sa Quiapo Church, no? Yan, no? Oh, be, oh. Guys, ito na yung simbahan ng Quiapo Church, no? Maraming tao, mga idol.
Ah, pa-shoutout naman dyan sa Zamboanga Zamboanga Sibugay po ako.
Mga taga saan kayo, ma'am? Zamboanga. Zamboanga City.
150 dalawang pares, napakamura sa iba, magkano naman?
So, part ng Cagayan de Oro.
Pag isa po 100.
Thank you, mama. Mura yung mga face mask dito, mga idol, oh.
Pag isa 100, pag dalawa po yung 150 natin.
Dito kayo pumunta, no?
Ayan, ang ganda ng mga kulay.
Sa kahabaan ng Carriedo.
Sige, halika dito, tuloy-tuloy Lang po tayo pili lang. Halika dyan, papakita talaga namin sa mga walang padaanan.
Ah, harap ng Chowking guys. Pag nangailangan kayo ng mga face mask, no?
Bodega sale, bagsak ang presyo.
Dito sa harap ng Chowking mga idol dito. Ang dami oh.
Bagsak presyo.
Pero ako taga sa Basilan po ako.
Oh, taga Basilan. Oh.
Hi sa mga pamilya galing dyan.
Ayan, yung mura. Sige, halika na.
May na-vlog akong taga Basilan doon, no.
Labos-labosin mo na.
Taga Basilan. Mga ano naman siya, hand tools.
Labos-labosin mo yung mura mo.
Oh, shout out mama, thank you.
Yung mura mo.
Ah, mga Crocs mga idol.
Dalawang pare. Ah, hindi ka na nanaginip, boss.
150.
Tama yun narinig mong presyo. Dalawang pares yan, 150 lang.
Oh, dalawa 150.
May pambabae sukat, may palalaki tayo masukat. Sukatin mo na. Lang makakamura ka na dito.
Ito yung dalawa 150.
Tuloy, tuloy tayo, tuloy. Dalawang pares, madam, 150. Pag isa lang po, 100. Siyempre, dalawahin mo na para mas makamura ka.
20, 20.
Ay, pero kahit isang daan, nakamura ka pa rin.
Boxer 20.
Kasi sa iba po, 150 isa lang.
20 mga idol, oh.
Pante 20 lang din.
Eh, diyan lang ka bibili ng 100 pag isa. Ano naman, ayan.
Yes, sa Plaza Miranda lang mga idol.
Isang life yan, puro yan. Lahat yan, bagsak presyo.